Hi guys, good morning, good morning. Yung tawon. Si Dora di Sindangan. Nikatkat na pa og bukid. Nagpa-adventure. Oh my God. Isura ni wa hibaw ang trabaho kung dili maora ni. Pamaligyag mga herbal para sa bukid. No? <clears throat> Sa nangutana din na unsang herbal among gipamaligya. Oy, sekreto ra ni oy. Kasi mabarang mo. Char. Hihihi. <clears throat> Bitaw kaning dapita kuan ni siya kaning um <clears throat> bukid jud ni kayo. Mo ni barangay nga way kalsada ba, dalan lang. Murog napabayaan bitaw kay sakop man diri sa, sa kuan kani mo ato sakop sa Zamboanga Sibugay. Ah, pangalan niya uh, Siolan ba, pangalan sa barangay Siolan. So boundary ni siya sa kuan, Gudod. Oo, boundary ni siya sa Dilukot. Um, lungsod nila sa Gudod. So sa mo tawad ka sa Pikas, Zamboanga Sibugay na na siya. Ang ginatawag sa mga tao dire, dili Zamboanga Sibugay kundi Zamboanga del Sur. Yes. So guys, panubanta sa among adventure, bisag delikado, okay ra kay tuwa dito ang kwarta. <clears throat> Akong kauban guys, itabok na jud siya sa suba. Kaning suba ikalima, ikaupat na ni. Oh. Ipangapat na tong ilog na tong dinadaanan namin. Hindi ko na nakuha ng video doon sa sa pagsimula namin kasi nga napagod si Duray. Yan. O, di ba? Mm. Pag sa bundok kasi puro mga malalaking punong kahoy. May kuryente naman dito. Pag uh, yung kuryente na yan, pag nasagi ng mga kahoy dahon, ano, biglang mag-brown out yan. Tapos matagal naman uh, ayusin. Siguro sa isang buwan, magkaroon sila ng kuryente, ano lang ata, dalawang linggo. Minsan isang linggo lang. Kaya lugi. Kasi nga, ang problema ay mga kahoy-kahoy. May kuryente naman siya, papunta doon sa dulo. Ayan. <clears throat> So, ayan guys. No, kahit bundok na guys, kahit ano tawag nito, kahit kagubatan na, liblib ng, liblib ng bundok talaga, remote area na talaga. May kuryente pa. Okay yan. Ayan, may ilog na naman. Itong ilog na to, iisa lang. Isa lang yan. Ikot ng ikot lang kami. O yung ilog, yung paikot-ikot.
Ganon. O yan, o, di ba? Ang linis. Ang linis guys. Tsaka malamig yung tubig. Hmm. Sarap maligo. Parang uulan ata. Pag uulan to, magbabaha yan. Hala. Nakakatakot. Baka hindi kami makadaan. So may bahay guys, so nag-iisa. Ayun. <clears throat> Kalsada nga to, pero walang ano, walang mga bato-bato. Okay sana. Kawawa naman dito, no. Ano, kagubatan na, remote area talaga yun, no. Ayan, nakita nyo na kung ah, gaano kahirap dito sa bundok. Okay sana maganda yung daanan. Importante daanan eh. Para yung mga produkto sa bukid, ah, maibaba papuntang bayan. Oo nga. Nasayang din yung mga produkto dito. Maraming produkto dito eh. Tulad ng saging, kakao, <clears throat> ano pa ba? Mais, palay, mga niyog, rubber tree siyempre. <clears throat> Kung may mga gulay ka, saging, tsaka hinog na. Pagdating sa baba niyan, ano na, bugbog na. Kasi ang problema dito, kalsada. Ah, mapasok naman ng ano, mapasok naman ng ah, motor, o tinatawag nila balabal. Pero yung paninda mo ay gulay, um, saging, sa baba niyan. Sigurado ko, ibebenta lang ng mura. Diba, lugi na. Lugi ang mga farmers. Sana, kung may manonood man na taga government, ano naman, <clears throat> ayusin naman yung ano, kalsada nila. Kawawa naman sila. Mm-hmm. Tsaka kadalasan kasi sa mga sa bukid, sa mga remote area, tawag nito, yung mga bata naghihintuan na sa pag-aaral nila dahil sa daanan. Daanan. Ayan, naputik na naman pa ako. Tsaka yung sa ilog, pag bumaha, absent ng mga bata, kaya tinatamad na rin. Eh, huminto na lang sila. Yung iba nagtatrabaho sa katulad ng Maynila. <clears throat> Yung iba naman nag-asawa ng maaga. Yung iba naman alalay sa mga magulang nila sa trabaho sa bukid. Ganun. No? <clears throat> Kawawa naman sila.
<clears throat> Kahit ito lang naman iregalo sa kanila, yung magandang kalsada papunta sa bayan nila. Kasi ito naman ang problema. Ba- pag boundary to boundary, hindi talaga nila inaayos yung kalsada. Hinahayaan nila. Yun, kawawa naman mga tao dyan. Katulad nito, boundary to boundary to. Zamboanga Sibugay at saka Zamboanga del Norte. Gudod at saka Kabasalan. Ito nga yung tinatawag nating Shoreland. Wala silang kalsada sarili papuntang Kabasalan. Kundi, ano, tatawid sila sa Zamboanga del Norte papuntang Gudod, Gudod to Salog, Salog to Liloy, Liloy to Tampilisan. Tapos pwede naman sila pasandayong papuntang Naga. So munisipyo nila Kabasalan pa eh. Di ba ang layo? Dapat ano, <clears throat> tawag nito, pag ganyan, yung mga gastos nila, ripa na lang din, katulad ng mga nagtatrabaho sa gobyerno. Ripa na lang. Kasi kawawa naman eh. Grabe. Kaya pala dami nagre-rebelde. Kasi gawa ng rin ng mga gobyerno. Hindi makatarong-tarungan. Kasada nga. Sasabihin, uy, okay na yung kalsada nyo ah. Ra- rapod na. Pero kung tutuusin, hindi eh. Putik ka mo. Tsaka dami ako nakikita na sa bukid. Nabalian ng mga paa, kamay dahil sa disgrasya sa motor. Yun, di ba? Madrama na ako eh. Kaya ipapakita ko na lang sa inyo ang lugar. Yan guys. <sighs> Tawag nito. Pumasok kami sa isang gubat na, no? Nakakapagod.
Malaking puno ng kahoy guys. Oh. Yan. Ay, Ginoo ko. Pagod man. Nakakapagod man, oy. Oo nga pala guys, ito, itong kalsada na to ay dati pong kalsada ng illegal logging dati. Ito po yun. Ito po ay papuntang Janpak, Janpak to Kabasalan. Ayan. Di ba? La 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 la. La la. La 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 la. La la la. La. La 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 la. La la. Na na na. Na na na. Ha, ha, ha.